Pinaghahandaan na ng mga ospital ang posibleng brownout at kakulangan ng tubig bunsod ng El Niño. Sinasanay na rin ang mga staff sa pagresponde sa mga sakit dahil sa sobrang init. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Araw-araw na pini-inspeksyon ng Jose B. Ligad Memorial General Hospital sa Pampanga ang labindalawang nilang tangke ng tubig. Tinitiyak nilang puno ang mga yan sakaling mawala ng supply ang local water district.
Lalo-lalo po sa infectious control, infection control natin, no? So mahalaga po yung water. Disinfection po ng mga rooms and area, lalo na kagagaling lang po natin sa pandemic, sa COVID nineteen.
Sinisiguro rin nilang walang tagas ang bawat tubo.
Pagdating po sa mga leak, talaga po hindi po tatagal siya ng mga isang araw. Kasi once po nagkaroon ng leak, reported po agad yun sa aming office.
Lahat ng yan, bahagi ng paghahanda sa posibleng epekto ng El Niño sa operasyon ng kanilang ospital. Lalo't marami ngayon ang hirap sa supply ng tubig dahil sa El Niño. Ayon sa Department of Health, mahalagang may plano ang mga ospital sa epekto ng El Niño. Katunayan, hiningian na nila ng El Niño Preparedness Plan ang mga ito.
The hospital cannot function without water. Wala kang sterilization, wala kang surgery, wala kang laboratory.
Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, kinakausap na rin ng mga direktor ng mga ospital ang mga supplier ng generator sets para makarenta sakaling magkaaberya rin sa kuryente. Bumuo na rin ang D O H ng sariling task force na magbabantay sa epekto ng El Niño. Nagpaalala rin sila sa mga ospital na itrain ang staff, partikular sa pagresponde sa heat-related illnesses gaya ng heat stroke.
Very common to sa very old and very young. You can die from a heat stroke. Kung may hypertension ka, pwedeng bumagsak yung B P mo.
Nababahala rin ang D O H sa posibleng pagdami ng mga kaso ng dengue na nakukuha sa kagat na lamok na pinamumugaran ng mga imbakan ng tubig.
Tatakot ako baka pagdating El Niño, dumami yung lamok. Pag dumami yung lamok, dadami na naman yung dengue. So yung mag-iipon ng tubig, takpan niyo yun because nag-iipon ng timba. Because walang tubig, heat, nag-iipon timba, doon nangingitlog yung vector.
Uso rin ang mga waterborne diseases gaya ng pagdurumi. Kaya pakuluan daw muna ng husto ang tubig bago gamitin para iwas sakit.
Lalo na kung pinatay yung tubig, di ba pag open, brown? <laughs> Brown yun. So yun yung ibig sabihin ko. Kasama na doon yung microbes, E. coli, fecal bacteria. So dyan magkakaroon ng sakit mga bata, pwede rin mamatay.
Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.